Magandang magandang umaga po uh, mula po sa Philippine Alliance of Human Rights Advocates. Uh, alam niyo po, tuwing umuulan, bumabagyo, anumang sakuna, uh, isa po itong uh, obvious na paalala sa atin na patuloy na walang nananagot dito sa mga ugat ng mga problemang dinaranas ng marami sa atin ngayon. Kaya kami po ay naniniwala din naman na pairalin natin ang ating ang pagmamahal, di ba? Kaya tayo nananawagan para sa karap- katarungan ay dahil mahal natin ang mga buhay na nasayang, mga libo-libong na biktima ng mga sakuna, bagyo, pagbaha, mga nasisirang mga tahanan, mahal po natin yan. Ang problema po sa mga nagpapalaganap ngayon mula po sa ating pamahalaan ay hungkag ang pagmamahal kung walang katarungan. Hungkag, nagpapanggap na mahal po nila ang mamamayan pero sa totoo lang, namumulitika, pinupolitika at nawawala na po tayo ng pasensya sa nagaganap na di umano ay mga investigasyon na nagmumula sa kanila. Ang pagpapanagot po ay isa sa batayang karapatang pantao. Ang pananagutan din, ang kawalan nito o ang impunity ang dahilan kung bakit nagpapaulit-ulit kahit na sabihin po nating parang nakatatak na ito sa kasaysayan ng bansa, no? Paulit-ulit na mangyayari at paulit-ulit pong lalabagin nila ang karapatan natin, lalong-lalo na sa ating mga dapat na tinatamasa, karapat-dapat na social services, karapat-dapat na proteksyon ng ating karapatan sa buhay, pabahay, pagkain. Ngayon po, maging ang kalikasan ay karapatang pantao po. Paulit-ulit po yung malalabag hanggat hindi po magiging makatotohanan ang pagpapanagot. Hanggat ang mga nakakasuhan, pagpalit ng administrasyon ay palalayain lamang o bibigyan ng pabor. Hindi po tayo naniniwala na ito po ay seryoso at tutungo sa tunay na pagpapanagot. Ang pinaniniwalaan po natin ay isa pang mahalagang karapatan ng maraming mamamayan na nalantad din at matagal na natin alam. Ito po ang ating kapangyarihan at karapatan ng numero. Buti na lang Artikulo onse po tayo. Dahil ang pagpapanagot po dito sa ating problema ay tutumbasan din natin ng numero, ang numbers, ang kapangyarihan ng bilang ng mamamayan na kumikilos. Pansinin po ninyo, mas para pa silang natataranta habang lumalaki ang pagkilos ng mamamayan. Ang problema naman natin, hinaharap po at tinatapatan ito ng opresyon. Kinakasuhan ng mga namumuno, lalo na sa hanay ng kabataan. Pinalalabas na ito ay panggugulo. Hindi po ba tayo'y sawang-sawa na sa panggugulo ng korupsyon? Gulong-gulo na po ang ating buhay, ang ating mga karapatan. Kaya't ang pagkilos ng mamamayan ay hindi panggugulo. Ito po ay para isaayos ang bulok na sistema na pinaiiral nitong mga nasa poder. Pulitikahan, mga political dynasty, sawang-sawa na po kami. Kaya sa November thirty, Ipapairal po natin at atin pong ikiklaim ang karapatan ng mamamayan. Kikilos tayo ng mas marami, mananawagan tayo sa mas marami pang mga sektor, lalong-lalo na ang mga kabataan na siyang aasahan natin para hindi na po tayo mag, uh, mag, makaranas pa ng pagpapahirap na dinudulot ng nananatiling kawalang pananagutan, lalong-lalo na sa usapin ng korupsyon. Ang Philippine Alliance of Human Rights Advocates po ay alyansa ng mga tagapagtanggol ng karapatang pantao, kaisa ng Artikulo onse sa panawagan. Ilagay sa kamay ng mamamayan ang pagpapanagot. Simulan po natin sa pagkilos ng mas marami sa November thirty. Ituloy natin hanggang sa Human Rights Week, Human Rights Day Action. Ilagpas pa natin hanggang sa susunod na taon at dapat magpalakas pa tayo dahil kung wala pa ring mangyayari, hanggang eleksyon na po ito. Dapat sama-sama po tayong hindi pumayag na manatili ang mga taong katulad nila sa pamamahala dahil ang obligasyon po nila ay proteksyonan tayo at hindi po kamkamin ang yaman ng bayan. Obligasyon po nilang tuparin ang ating karapatan, hindi punuin ang kanilang bulsa. Maraming salamat, mabuhay po tayong lahat mula po sa Philippine Alliance of Human Rights Advocates.
Maraming salamat. Maraming salamat, uh, Egay. Sobrang naramdaman natin energy. Kanina narinig natin ang mga maginoo natin. Ngayon maririnig naman natin sound, ayun. Ang perspektibo, ang pahayag ng presidente ng ORANG na si Tita Flora Santos.
Isang magandang umaga sa lahat ng ating mga kaibigan, mga media, mula sa ORANG Lumalaban. Kami sa ORANG at buong mga iba't ibang grupo ng kababaihan ay hirap na hirap na. Kami yung pinaka-apektado sa lahat ng problema sa ating bayan. Ekonomiya man yan, kalusugan man yan, klima man yan, baha, kahit ano, talagang sobra na ang kagutuman ng mga anak at mga apo namin. Kung kaya't inip na inip na kami, nababagalan kami at galit na galit na maraming kababaihan sa kabagalan, sa aksyon na dapat gawin sa mga nagkasala. Grabe, di ba? Tuloy-tuloy pa rin ang pangungurap. Hindi lang yung mga nagkasala sa flood control, kundi sa lahat ng hanay mula sa ibaba hanggang sa taas. Iba't ibang mga proyekto, hindi lang flood control.
Kaya, ano ba natira sa amin? Kaya mga kasama, kami sa kababaihan ay patuloy na kumikilos, nagmumulat, nag-oorganisa, nagpapalakas, at nagpaparticipate sa lahat ng level ng pakikilahok sa local man yan, sa munisipyo, sa city at iba pang hanay. Ang aming mga iba't ibang chapter sa iba't ibang region ay kumikilos at nagpapalakas ng kilusan ng kababaihan. Dahil naniniwala kami, ang kababaihan ang maraming kumikilos, nagpa-participate sa mga rally at anumang activities na nagkokondena sa pang-aapi at pagsasamantala. Ako, ang reaksyon ko doon sa love na pinagbinabanggit nila, anong love kung walang hustisya? Love, love, paano mo mamahalin ang nanlolokong mga tao? No? Diba? Niloloko na tayo, mamahalin pa natin. Ang mga tao na yan dapat itapon, patayin. Kasi walang paggalang sa atin. Paano mo igalang ang taong niloloko ka? Ang kaya panawagan namin sa kababaihan, baguhin na ang sistema sa lipunang ito. Wala na tayong ibang solusyon. Yung bulok na sistema, itakwil na natin. Sana panawagan namin, itayo na sana natin ang totoong gobyerno na nagmamahal sa ating lahat. No? Hindi nagmamahal sa mayayaman. Marami na nga sila pera. Kinukulimbat pa ang pera natin. Paano mo sila mamahalin? Kaya, lahat yan masolusyonan ang ating problema kung may maayos na gobyerno. Ang gobyernong ito ng masa, ng mamamayan, ay naglilingkod, nagmamahal sa bawat isa, higit sa lahat sa ating mahihirap. Kaya sa November thirty at beyond November thirty, kailangan natin lahat magkaisa, magpalakas, magpalawak sa ating buong bansa at labas ng bansa natin para totoo, maayos at malasap ng bawat Pilipino ang maayos na buhay, hindi lamang ng mamayayaman. Maraming salamat, mabuhay tayong lahat.
Mabuhay, Tita Flor. Maraming salamat po. Ang susunod naman po nating bibigyan ng kanyang pahayag ay ang presidente ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino, si Attorney Luke Espiritu.
Ah, magandang umaga sa lahat. So, yung nakatalaga sa akin ay announce kung <clears throat> saan uh, magkakaroon ng mobilisasyon ang uh, hanay ng Artikulo onse. At nandyan na rin sa inyong uh, press release uh, kung ano-anong mga mass organizations, twenty-three in all, ang uh, nakapaloob sa Artikulo onse. Uh, nandyan ang mga organisasyon ng mga manggagawa, ng mga manggagawa sa agrikultura, uh, mga civic organizations, uh, organisasyon ng kababaihan, uh, at uh, iba't ibang mga mass organizations. Uh, amin pong inaanunsyo sa media na sa November thirty kami ay uh, magmo-mobilize sa Mendiola. At ang mahalagang tanong ngayon ay bakit sa Mendiola? Alam naman natin na ang panawagan ng lahat ay lahat ng sangkot dapat managot. Lahat. Ngunit yung lahat na yan, hindi yan ambiguous na term. Hindi yan nameless, faceless, formless. Ang lahat na yan ay merong itsura, may pangalan, may forma, at meron silang katungkulan. Hindi dapat natin, hindi dapat tayo uh, nag-a-avoid na pangalanan uh, kung saan dumudulo itong korupsyon pagdating sa flood control project. Anong ibig kong sabihin? Maliwanag sa amin sa Artikulo onse na ang ating ang dulo nito ay hindi tulad ng sinasabi ng iba na lahat managot pero bring P R R D home. May itatangi. O lahat managot pero protect B B M. Ang investigasyon, ang mga ebidensya ay hagip lahat. Duterte o Marcos, pati Malacanang. At kung hindi natin sisingilin si Marcos, walang mananagot na lahat. Kung hindi umabot sa Malacanang ang ating paniningil dito sa korupsyon, uh, talagang partial. Yung mga small fish, small fry na siyang magiging resulta lamang ng I C I investigation, sacrificial lamb cosmetic solution pagdating sa uh, problema natin sa korupsyon. Uh, lumag naglabas ng uh, investigative report ang P C I J, ito lang, November six. At sa kanilang investigasyon, lumalabas na napakalaki ng papel ng Malacanang dito sa flood control mess. November, uh, netong nung panahon pa lang ng uh, year twenty twenty-two to twenty twenty-four, Yung unprogrammed funds, na gamit-gamit yan para sa korupsyon, si Marcos ang nag-release ng unprogrammed funds. two hundred billion. And half of that, ng two hundred billion ayon sa P C I J report, ay devoted sa flood control project. Siya yung pinakamalaking ticket item doon sa, ah, two hundred billion na nirelease ng twenty twenty-two to twenty twenty-four. Etong nangyari sa Cebu, malaking, ah, malaking bagay na dapat magpagising sa ating lahat. Kasi doon sa nirelease na unprogrammed funds, noong years na yon, alam mo ba number three? Number three ang Cebu sa pinakamalaking nireleasan ng unprogrammed funds. Sinasabi nilang twenty-seven point six billion pagdating sa flood control project. At, at alam nyo ba ang sabi ng D N R kamakailan lamang, nung pinag-aralan nila ang geospatial analysis na tinatawag nila dito sa mga flood control project, ah, ito ay twenty-three percent lang ng flood control project ay effective doon sa pagpigil ng baha. Kung tri-, top three ang Cebu sa pagbigay ng flood control project, at yung pala mga flood control project, twenty-three lang ang epektibo, more than seventy plus percent ay hindi epektibo. At sabi pa nila sa pag-aaral, mga scientifico ito ha, scientifico, nakapalala pa ang flood control project sa flooding. Dahil ito ay ginagawa hindi para i-control ang fraud, para lang magkaroon ng pera. Ito ay mismong nagkukos ng pagbaha. So, hindi lang sa hindi dinivote ang pera para mapigilan ang baha, yung pinagagastusan nilang pera sa flood control so-called project ay siya mismong gumagawa ng baha. Na ngayon nagresulta sa one hundred forty as of November six, nine A M, napatay sa Cebu at one hundred twenty-six missing. Nakamamatay ang korupsyon. At ang korupsyon ay merong mukha. Hindi yan ambiguous, hindi yan simpleng, ah, guni-guni, may pangalan sila at merong paper trail, merong ebidensya, at ultimately, ang dapat sinisingil ay ang Malacanang at totohanan dapat natin ang sinasabi natin, lahat ng sangkot ay dapat managot. Pag siningil natin si Marcos, otomatiko, dapat singilin rin si Duterte. Dapat din singilin ang lahat ng mga kongresista at mga senador. Diyan lang magkakaroon ng tunay na pagsingil sa lahat ng sangkot. Yan lang po at maraming salamat.